Hello guys, nandito ako ngayon sa first floor ng Divisoria Mall sa, ayan, bilihan ko ng mga hikaw, mga accessories. Dito yan sa I D twenty-nine. Mga mura din dito. Dito ako namimili ng mga hikaw. Mga bracelet, ayan, yan mga madalas kong bilhin. Mga hikaw sa ilong. Ayan. Yung mga ganito, fifty pesos lang to. Depende sa klase. Yung mga to, may seventy, may sixty, may fifty, yan, mga fifty lang yan. Ito, mga mura lang to. May thirty-five, may twenty-five, depende sa size. Yan ang mga madalas kong bilhin kasi mga lalaki nagsusuot din yan. Ayan, meron pa yan sa loob. Pili tayo. Pwede naman dito mga patatlo-tatlo lang. Ang mga lalaki nagsusuot din ng mga pearl eh.
Saan nung buyer mo? Masita ka talaga. Magkano kasi ito?
Excuse lang.
twenty-five po wholesale.
Hmm.
Ay, so.
Yan yung mga ganyan, pwede kalakalahati. Magkano kalahati nito?
fifty.
fifty, di ten pesos isa.
Hoy. Ay. Mami.
Karo, karo.
Dito, oh, basurahan, oh. Hello kay nanay.
Ah, okay.
Kala mo si Kyrie, no? Kala ko si Kyrie. Pwede po. Sasabunutan ko sana. Ano lang nagpalit ako.
Paano nga nung kalahati na maliit? Maliit nito.
Ito po.
Oo, kalahati. Magkano ba yan? Isang ganyan?
eighty.
O, sige, na lang buo.
Hello, ano ito? Ate, meron ka ng ano nito, yung gold? Yung ganito? Ayun po.
Ayun, sa taas yan.
Ayan.
Maliit lang pa yung bilog nun.
Magkano to?
O yung malaki.
one fifty po. Kano po? Ano mo ako ba?
Ah.
Magkano to, ate? one fifty.
Meron pa naman kasi yung mga ganyan binalik eh, di ba?
Mga wallet.
Busy yung tindera kaya hindi natin ma masabi yung mga presyo. Eto, magkano nga yung ganitong wallet?
sixty.
Oh, sixteen. Yung mas malaki, twenty-five, ano? Oh, twenty-five. Bentahan ko nitong maliit, thirty-five. Bentahan ko nito, forty-five. Uy, pwedeng patatlo-tatlo lang yan. Oo, tapos eto apat. Dalawang brown, dalawang black. Ayan guys, isang plastic lang na maliit oh. Ito na kagad binayaran ko, three thousand four hundred sixty-four. <laughs> Ay. Etong number nila.
Pero magkano yung tatlo?
Pag gusto nyong order, tumawag kayo. Ayan. zero nine six seven, eight three one, three one zero one. Si Idsa ang pangalan. Ano pangalan to? I ah, one D twenty-nine pala.
one day twenty-nine.
<laughs> Basa ko Idsa. one D twenty-nine, first floor ng Divisoria Mall. Sabagay ang three, magkano siya? three four sixty-four nyo naman eh, doble naman yung balik niyan.
seventy-five.
Malaki tubo nyo dyan. <laughs>